Ito po mga ka-hunter, may dumating po na manghihingi ng labuyo. Ayan, boss ni Barber Vlogs. Ito po sila.
Dito sa kabila. Ay, dito na lang. Dito sa sulok na to.
Palagay tayo.
Tamo, sabi siya, sulok pagpugaran, pagpugaran niya.
Ibibigay po sa boss ni Barber Vlog.
Alabas man.
Ano ba?
Ito po sila.
Nakalabas na. Huwag naman eh.
Ayan, oh.
Ang lugo ng mga labuyo.
Ayan.
Mabait na ito na. Ang galing na nito tumilaok dati. Galing na ito tumilaok.
Ayan, oh.
Ito yung pagdating dito sa bahay, antimano tumilaok ito.
Shout.
Ay, ito bibigay ko. At ito ang mga kwan-kwan. Magaling, ganda-ganda.
Pangalan po ni Boss Alan Jade Marciales.
Mga
Nagkatanay.
Oo. Ayan, oh, ibigay sa'yo, boss.
Oh, may kuwan ito eh. Ayan eh. Meron itong kuwan dito sa, ayan oh. Ewan ko kung bakit yung ganyan yan. Ano mabait? May, hindi naman gaano kailapan na. Oh. Pag nahawakan na eh. Eh, pasensya na po ito, lugon-lugon, itim na itim ang kulog. Pero pag nakalugon po ito, maganda na ito. Ganda na po ito pag nakalugon. Yan dito ba natin lalagay?
Oo.
Ilalagay ko na lang doon sa lagayan.
Ah, sige, ibabalik na lang.
Ibabalik mo na lang.
Oo, sige.
Yung lagay ni Big Santera.
Oo. Babalik na lang natin.
Oh, kasi bigay yun ni Kwan, ni Sir Igo.
ayan. Hindi natin hanap. Masikip. Kaya doon sa mismong lagayan niya.
Babalik ko na mamaya. Balik natin ito. Wala nang bigay kamo ito ni Kwan eh. Ayan o.
Ayan.
Ito ang Beach Hunter.
Beach Hunter.
Yan pong lalagyan. Talagang kanya, no?
Ganda ng tahi.
Galing kay Beach Hunter yan. Bigay ito kay Sir Igo. Binigay rin sa akin at Talagang quality ano.
Quality.
Para hindi mahirapan yung manok. Tapos ito itatali natin para kuwan.
Sure ball.
Para sigurado baka mamaya eh. Bago niya tanggalin ito, hawakan niya muna. Hawakan niya muna bago ilabas. Alam mo naman yan, siyempre labuyo yan eh. Tamo? Super. Yan.
Ito po ay mapupunta kay sa boss ko, kay Alan Jade Marciales. Dadalhin ko po mamaya. Isesend ko na lang sa'yo pag abot ko ng
Oo.
yung video.
Para i-video mo na ako.
May pandugtong. Tara yo.
Oh, sige.
O, pasok pa.
Sige.
<laughs>
Ayan, alis na po.
Sabi mo pa, pag makahuli ng inahin sa pataraw, saka na lang ulit yung inahin.
Ayan, alis na po. At dadalhin doon sa kanyang bus.
Mga ka-hunter, oh, bibigyan natin kay Boss Alan yung kanyang manok. Siyempre, hindi ito yung lagayan. Madadali tayo.
Mamaya mo na tanggalin. Babalik ko na lang. Tanggalin.
Kaya na, kaya.
Mamaya hiramin ko na lang mamaya. Babalik ko. Wala akong paglalagyan eh.
Siyempre, hindi mo na kanya.
Ah, talin-tali yan ah.
Baka mawala. Matakaw yan eh. May lang nakakita niya sa personal. May ganyang manok. Puro ano lang.
Anong manok yan?
Labuyo.
Labuyo daw yan.
Mailap pati, gawa ng ano.
Ah, mailap.
Lugon, pero mabait na to. Lugon kasi siya.
Orange yan. Mga ilang buwan na to?
Ha?
Ilang buwan na to?
Hindi natin alam. Matanda ba ano yan?
Ah, matanda na ano.
Kakahuli lang yan.
Mga ano na ano. Matikas na ano. Siguro may isang taon na.
Pero may kasama ka ng tali. Susunod, ihuli ka daw ni D' Hunter ng inahin.
Pwede ko tayo. Nananakay na to.
Ha?
Nananakay na.
Oo.
Paparay ko. Hingi ang Texas. Subukan ko ano.
Yan, mga hunter, binigay na natin kay Boss Alan.
Thank you. Thank you, Dad.